Mula sa kanilang bahay, ilang metro pa ang nilalakad ni Justin makasakay lang ng jeep. Pero dahil tag-ulan, perwisyo sa kanya ang pag-apaw ng tubig mula sa kanal na nagdudulot ng pagbaha.
Sa amin sa bahay, hindi ka directly makakakuha ng masasakyan. So maglalakad pa kami to dun sa outer area. And madadaanan yun. Tapos hassle po kasi sobrang, ano yun, like nagbabaha siya.
Dagdag pang problema ang tubig mula sa kanal na napupunta na rin sa mga hagdanan.
Parang unsanitary kasi syempre galing sa ano, sa gutters, sa kanal. Tapos may garbage din po disposal malapit dun. Kaya hassle po siya sa mga residents.
Ayon sa barangay, problema sa lugar ang mga tinatapong basura sa kanal.
Meron po kaming one every last Friday of the month, may clean up drive po kami, creek cleaning, ganun po. Hindi naglilinis po kami sa iba't ibang purok.
Hinihikayat naman nila ang mga residenteng huwag magtapon ng basura sa nasabing kanal.
Yung kwan din ma'am, yung disiplina din ng tao ma'am, kasi nagtatapon sila minsan sa creek natin, sa mga kanal natin ng basura.
Mm-mm.
Hindi po natin maiwasan na ganun po mangyayari po.
Tumulong naman sa paglilinis ang Public Order and Safety Division.
Hindi po tayo makakatulong per se na tayo mismo yung action kasi po yan, yung barangay hindi rin po kaya yan if if ang problema ay uh, it's um, a design by the road or kaya yung isang gutter ay na-overwhelm na siya ng, uh, ng volume ng tubig or ulan. So that needs to be, uh, there's an engineering intervention.
Maliban dito, nakatutok pa ang P O S D sa mga samot-saring clearing operations sa mga pinsalang iniwan ng Bagyong Goring at Habagat.
Well, uh, marami pa ring residual uh, problems na naiwan ng Egay at ito po, tuloy-tuloy pa rin ang pag-uulan kaya marami pa rin pong issues on leaning trees or yung mga trees na uh, nag-pose ng threat to uh, lives and property. At meron, meron po kaming natanggap na naman na bagong report at ito po ay aming actionan mula sa may um, Aguinaldo Park sa may Salud Mitra.
Inaaksyonan na rin ng grupo ang mga punong pinatumba ng habagat sa lungsod katuwang ang C D R R M O at iba pang ahensya. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.